Ipinanganak at lumaki sa may kayang pamilya. Ang kanyang asawa na si Ronnie Velasco ay tinaguriang energy czar ng bansa noong rehimeng Marcos. Mahilig sa musika at tagatangkilik ng mga obra ng national artist na si Napoleon Abueva at ng iskultor na si Ramon Orlina.
Ang music po sa Pilipinas, parang maraming nagsasabi, naku, walang pera dyan. Hindi naman ata pwedeng maging stable na career yan. Naranasan niyo rin po ba yung ganong klaseng...
I, wa- I wasn't thinking of the money part.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, I really wanted to be a housewife pianist. That's what I wanted to be.
Libutin natin ang tahanan at kilalanin ang pianistang si Erlinda Velasco. Mahigit apat na dekada na ang 2,000 square meters na bahay na ito ng mga Velasco sa Makati. Sa pintuan pa lang, bubungad na agad ang mga antigong gamit gaya na lamang ng main door na ito na mas matanda pa raw kay Erlinda.
This door is very special to your family.
Yes, this belongs to the old ancestral home in Victoria, Tarlac. Ronnie's grandfather's.
As in, ito yung original na ba- na pinto.
Yes. Uh-uh. Yeah. Uh-uh.
Talaga. Ah, Oo, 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 oo.
This was their front door. Mm-mm.
Bakit importante sa inyo, hindi lang yung, yung house in Victoria, pero yung ancestral home din nyo sa Pampanga na ngayon ay museum na, na i-restore at saka pangalagaan pa rin?
Oh, yeah. We just felt that, you know, you, you want something uh, that mo- more meaningful than just everything new and, uh, yeah.
Mm, modern, ganyan.
Uh,
Dating may pabrika ng salamin ang mga Velasco, kaya naman ang mga dingding at sliding door gawa rin sa salamin. Bukod sa mga figurine at palamuti na gawa sa salamin, bumibida rin ang mga Orlina sculpture sa kanyang tahanan.
Napansin ko rin po dito sa bahay ninyo, parang ang daming Orlina sculpture. Yung mga green na, na yon.
yeah.
You love Orlina?
Well, you know, yeah.
Ay, ito! Oo. This is beautiful.
Well, my husband helped Orlina in the very beginning because he was the one who built the glass plant, diba? My, my husband.
Ay, oo.
Yeah. And Orlina needed raw material, no? He needed glass.
Okay. Okay.
So my husband said, help yourself. So he went, he would go to the glass plant and get these chunks of glass.
Aha.
And, and that's how he started.
So, nung nakilala ninyo si Ramon Orlina, hindi pa siya talaga sikat na sikat na as we know we know him now.
No, not yet. Oo, oo. No, he was just starting. He was just starting.
Starting pa lang.
Mm.
Ang swerte ninyo. So, I suppose, ang dami, kaya ang dami niyong Orlina.
Yeah.
Kasi sa inyo pala nanggaling yung glass.
Oo, oo.
Ipinagmamalaki rin ni Erlinda ang ilang dekadang mga obra ng national artist na si Napoleon Abueva.
1972 pa.
Mm.
Oo. Close din po kayo sa ano, kay Abueva?
Kay Abueva. Oo.
Nung, nung time na close kayo sa kanya, hindi pa siya sikat na sik, ah, sikat na siya.
Ah, he's okay. Sikat na siya. Sikat na siya, oo.
Sikat na sikat na siya noon.
Sikat na siya, oo.
Kapansin-pansin sa loob ng bahay ng mga Velasco ang kakaiba nitong kisame. Tulad na lamang ng kisameng ito sa kanilang formal living room na gawa sa hammered metal. Ang kisame namang ito sa isang parte ng kanilang tahanan, native naman ang tema.
Kakaiba 'to, sawali.
Yeah. It, it's the ceiling in Victoria, Tarlac, was sawali.
Ano naman ang idea nito? Mm, mm.
So,
Mhm. Talagang ga gano'n yung na-envision ninyong mag-asawa na kung ano yung pinanggalingan ninyong bahay, iyon yung ilalagay ninyo dito?
ganun din. Oo. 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 Mm, mm. That's not really sawali anymore, no? That's already wood strips that were made to look like sawali.
Ah, hindi.
That's why they lasted. That's the origin. That's the original. Oo.
Ah.
It's just made to look like sawali.
Ah.
Makikita rin dito ang ilang mga miniature piano na koleksyon ni Erlinda. Ang kanya namang asawa na si Ronnie ay isang cellist. Kaya naman iba't ibang uri ng cello ang nakadisplay sa kanilang tahanan. Ang mga instrumentong ito nagsisilbing paalala ng kontribusyon ng mag-asawa sa musika.
Mga kapuso, ngayon lang ako nakakita ng bahay na may dalawang piano tas magkaharapan pa sila. Bakit po may dalawang piano dito?
Well, when you're playing two pianos, you have to face each other. Very
Dalawa kayo sa ano, sa isang piano tas so apat, parang apat na kamay ang gumagalaw.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Wow, talaga.
Nakapagtapos ng Bachelor of Science in Music si Erlinda sa Santa Isabel College sa Manila. Naging Fulbright Scholar siya at nakapagtapos ng Master's Degree in Music sa Estados Unidos.
Pero gaano kayo kabata nung na, na, naisipan ninyo na, uy, parang magaling ako magpiano, ito magiging career ko?
Yeah, I, I liked it, and it was uh, it wasn't so difficult as far as you know I, for me.
Mm.
So I I just always thought I'll just be a pianist and then I'll teach, which is what I did.
Mhm, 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 mm.
Mm-mm.
Pero ang music po sa Pilipinas, parang maraming nagsasabi, naku, walang pera dyan. Hindi naman ata pwedeng maging stable na career yan.
Mm-mm.
Na, naranasan niyo rin po ba yung ganong klaseng...
Yeah, yeah, yeah. I, w- I wasn't thinking of the money part.
Mm, mm.
Uh, I really wanted to be a housewife pianist. That's what I <laughs> wanted to be.
Pero pwede na po bang maging career talaga dito sa Pilipinas ang musika or wala pa tayo sa level ng katulad ng sa ibang bansa, katulad sa Europa na yung appreciation for music ay
Mm-hmm. Pwede na rin, but you always have to resort to teaching or, you know, you can't be just a performer.
Mm, malayo pa ba tayo doon sa ganong level na yung at least classical music?
Mm-mm. Mm.
Oo.
Yeah, classical music.
So hindi po kayo nakikinig ng mga pop music, <laughs> talagang classical ang alam ninyo?
Yeah, I don't know anything about pop music.